Napaakyat kami ng escalator. Naghatid kami sa aming pastor. Napapunta kami rito, sir. Ayun sila pas, oh. Yan na sila, no? Ayun, oh.
Baka nandun sila.
Oh, andun, andun na sila.
Nag-check-in na? Wala pa yata.
Ay, ayun, oh, nag-ano. So, dito na kami sa airport. Ah, ang dalawa, oh. Ang, po, ang pogi, oh. Ah, pogi ang dalawa. Ah. Kaya, Nay, ka, papangarap ko lang makabili. Nadi, mayroon na ako, oh.
Ha?
Mayroon na ako.
Ano yan?
Pag ano nga, pambalag.
Pang vlogger.
Ano gawin ko?
Hindi, kakapangarap ko lang pagbili. Meron na ako.
Ah, apa, pangarap mo nang bumili, pero meron ka na.
Hindi ko yan. <laughs>
Ano ba yan?
Nakita sa ni sakyan.
Kirayan yan.
Kaya, kaya, kaya dinala ko dahil baka diretso na sa pag-uwi.
Kirayan yan.
Kaya inano ko lang sa'yo, iabot ko na kayo.
Nakita na sila?
Ne.
Pastor?
Hindi pa. Ayan sila, oh, nakapila na.
Saan?
Ayan, oh.
Ah, doon na.
Pauwi na yan si Pinsan.
Hindi na lang, oh.
Hmm, pwede, konti na lang.
Tinuloy ko lang siya kasi, akala ko kasi, ano siya, siyete, yan siya, kaso nga lang, yung isang piraso nun, tatlong sabon ko lang yun.
Airport.
Hindi naman ako gastos yun.
Ganun. Ayun, oh.
Hello, Kuya Joel.
Hello, vlogger, vlogger.
Shout out sa
Hindi naka...
ni Kuya Joel dyan sa
<laughs> Sabi ka nga.
Pilipinas, sa aming sulok sa Pinas. Oo, kita ko yun, bilis mo. Ano lang kasi, nahiya kasi
Wala pa gaano pila.
Paglagpas niya ko yun sa may ano, one twenty na kayo, no?
Yeah. Ano ko din?
Nagpermis lang ako sa eighty nung paglabas na namin dito banda sa ano kay banda sa kanila, kung di ba, ano lang yan, ninety.
Uwi na.
Uh, paglagpas na tsaka na ako nag ano.
Nag-departure muna kayo dito. Hatid mo na sila.
Oo, oh, tapos
Portal.
para Hindi na mabuhat na.
Hindi rin mabuhat.
Magkano ba yun sa ano, parking? Tres?
Pero, oh, tres pa.
Pag sa mga nakaguri, mga city.
Oh, yun, mga city naman.
Basta na lang tayo mamaya.
Ito naman.
Three months ba? Ay, sa J L ka na atin, no?
Oo, oh, mga atin ako sa inyo.
Pabalik ka rin pag ano, tapos na pag yung pastor.
Dalo, ano pa tayo dito?
Babalik ka ulit.
Oo.
Balik ka na lang sa amin.
Oh. Sabi nga namin, Pastor Noel ko.
Balik ka na lang.
Nawawalan kami ng pogi din eh.
Na ano?
<laughs>
Pag nga Kuya Walker.
Sabi, sabi niya, ano, pagkatapos mo doon, balik ka. Sabi ni Pastor Noel, magkakilala pala sila.
Lala sila, tanong ko eh.
Ah.
Lala sila kasi J L si pastor dati. Kilala yung mga pastor kasi magkasabay niyan sila dati nag-aaral.
Ayun nga, sabi nga. Ah.
Kala niya.
Pagpaalam ko na papapas kay Pastor Noel na uh, nakiusap si dati kong Pastor, Pastor Kenneth, na kasi kulang sila ng transport. Ah, okay kuya.
Walang tsaka kulang pa silang pogi din eh.
Yeah.
<laughs>
Dito sila ko dito eh.
Oo, kita kaya rin. Hindi parang ano kuya, parang parang dati pa, huminto parang ano, ano parang nangayat.
Masyado.
Oo.
Ano kasi ngayon na buwan.
Sa buko ngayon, di ba? Gupit din.
Dati naga kutsara kami ngayon.
<laughs> Nagkakamay na lang.
Wala si Jason dito. Hindi na sa labas.
Ayun, ayun kasama yun.
Ah, city, ano, ito.
Direct, ah,
Hindi,
Connecting sila.
wala naman direct
Saudiya, isa ba yung Saudiya? Ah,
Damang.
sa Abu Dhabi.
uh, uh, Dubai, Emirate pa eh.
Oo, ano yan, Jeddah.
Abu Dhabi, Abu Dhabi ang Saudi ah.
Abu Dhabi, oh.
Hmm.
Abu Dhabi.
Isang to, eh, uwi na oh.
Tapos uwi ka na naman sa Junya?
April, ah, sa September. Twenty days lang pero magpaano ako.
Di man, di man lang mag-visit.
Di ba uwi?
Itong June nga, Liverpool na yan.
Ano, naka,
Eh, magsabay kayo na to.
Sa may ano sila eh. Sa may McDo sila.
nakatid na?
Sino?
Sila, intahat sila.
Sino sila?
Sila Kuya Mark.
Hindi na sila?
Andiyan na kagad?
Ang dami nga nila.
Talaga?
Ewan ko kung anong pinag... pinag <laughs> kasi ni Kuya Mark yung sila, si, si Ate Joy, si Ate G C din, si Ate Normina, si Ate
<laughs> Naro, oh.
Tsaka si apat sa nito.
Jam Jam.
Ako naman.
Ah, nandun, nandun yun si Normina sa trunk.
Ay, ano ba si Ate Normina? Hindi ko napansin si Ate Normina.
<laughs> Galing ka, galing.
Hindi ko naman hindi ko sa Hindi ko sa mga sakay din eh.
<laughs>
Kaya hindi na. Tara doon tayo sa McDo.
Pag na tayo?
McDo daw eh. Ay, ano pa pala?
Hindi na tayo sa kaso.
Baka daw magsubra yung ano. May dalang plastic si Ate Ann eh.
Oh, may plastic.
Pagagaan lang mo na.
Iwasan yung mga
Oh, ba't hindi pa na-wrapper?
Hindi, ayaw mo ni Ate Ann.
Ha?
Ayaw, hindi naman mano.
Ayaw mo ni Ate Ann.
Hindi, di ba uso ngayon sa atin <laughs> ano naman?
kahit nakarapper ngayon. Basta gusto ka.
<laughs> Talaga.
Anong uso sa atin?
<laughs> Wala.
Naka-live yan, kuya? Video lang.
<laughs> Video lang. <laughs> Hindi, di ko naman alam.
Kahit sa ano sa atin, yung napapanood ko, ang sarap na eh.
Uh. Mm.
Wala na, ubos na.
Wala na. Bara,
Yung mga kunin.
Dito, mag-ano ka, kunin ka dito.
Meron dito.
Nag-register ako. Nare- already registered daw. Di ba nag di ba nag-ano yung wifi?
Buksan ko na lang ito.
Hindi wifi.
ninety percent na to.
Yan o.
Gi, ano mo yung ano mo, yung
No, nilagay ko. Register ko na pero wala mang internet.
Delikado yan, boy.
Sinayin ko na yun eh.
Oh, sobra na ata.
Already.
Kasi pinaano yun.
Over baggage?
Your baggage siya.
Ah, bawas. Okay na.
Carry yun?
Oh, yun.
Wala, wala. Over? Over baggage? Baka over baggage?
Ano yun? Over?
Oo.
Magkano over?
Ha?
Ha? Ano na kilo?
Ah, hindi na.
Bagahe.
Hindi mo timbang.
Hindi, nag-ano sa atin, sabi kanina. Parang over daw talaga sabi ni ate.
Hindi madali lang, hindi mo yung timbangan. Buhatin mo yung buhatin mo yung karga.
Oo, para pag tinimbang nakaangat ano?
Tapos, oh, iba- ibawas mo lang sa timbang mo.
<laughs> Mm.
Diba? Pwede yun eh. Para madali mo.
<laughs>
Magsi-C R na, baka maiwan sa flight.
Oo nga. Ah, eh, C R din ako. Ay.
Tama ka?
Over baggage.
Kaya tama sa luggage.
Hmm.
Have a nice flight.
Mas baka yung sandal niya dyan nagpapabigat.
Basta yung ano, bag.
Di ba kayo
Sa kabila na lang, baka meron kilos dapat bawas.
Mm, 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 mm.
Ayaw ni kung saan to eh.
Photographer, photographer. Nagpa-practice na si Kuya Carding, umuwi. <laughs>
Si Kuya Carl.
Yung, mag, yung hinahanap mo sa ano, ganyan mo.
Oh.
Pa.
Ay, sana yun. Anim na kilo kasi mo. Tayo na yata yun. May isang nga kay Pastor Dul.
one point two yun, Pastor.
Ito sa airport. Bababa, baba na kami. Pauwi na. Nag-ihi pa. Dapat dito pala kami. Dito pala. Kuya, Kuya Kalib, dito tayo. Pauwi na kami. Galing airport. Lawak ng service.